Buhay pa rin ang pagsusugal online kahit painutos na ng Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P sa e-wallet companies na i-unlink ang gambling app sa kanilang platforms. May ilan na tumataya pa rin sa pamamagitan ng online payment. Sa talakayan sa House Committee on Human Rights, sinabi ng Department of Information and Communications Technology o D I C T Cybercrime Investigation Office na ang transaksyon ay gamit ang individual accounts.
Bawal na po sa kanilang mga websites. Uh, makikisali po talaga tayo sa laro nila in order for us to know. Na Sumisin sabungeros. Yes. So we'd like to find out yung pagbayad din po sa kanila, these are individual accounts po. Like uh, sabihin na po natin, kung, kung sa GCash man po yan, that is peer-to-peer na po na transaction at uh, hindi naman po pinapayagan ni GCash na meron talagang isabong platform po doon sa kanilang uh, uh, payment platform po.
Pero sabi ng ahensya, karamihan sa e-wallets ay sumunod sa utos ng B S P. Naunang sinabi ni Philippine Amusement and Gaming Corporation Chairman Alejandro Tengco na bumagsak sa kalahati ang transaksyon sa online gambling kasunod ang B S P order. Bagamat ipinasara na ang lahat ng e-sabong platforms noong twenty twenty-two, may ilan pa ring namomonitor ang D I C T at ang ilan dito nagtatago sa ibang pangalan.
Yung iba po kasi, ang pangalan nila hindi isabong x x x dot com. Minsan, okay, pinapangalanan nila na uh, candy dot something. So minsan po, magbabago sila ng pangalan, hindi pa namin alam kung isabong siya, isabong siya.
Yes.
Katago sa mga legitimate na example, example, akala mo nagbebenta siya ng sapatos, for example. Yung pala nakasingit doon, nagsusugal.
Mahirap din aniya habulin ang ibang platform dahil nag-ooperate sa ibang bansa. Sabi ni D I C T Secretary Henry Aguda, kapag
Na kung saan
Mabilis po yon.
nai-report sa kanila ang e-sabong website, madali na itong ma-take down.
Yes. Yung sa, di ba, yung nangyayari to, nakaka-survive yung isang
Samantala, sa kaso naman ng mga nawawalang sabungero, isinulong ng ilang kongresista na gawin ng state witness ang suspect at ngayoy whistleblower na si Julie Patidongan.
mga players, tapos sarado po yung grupo na yon.
Sabi ni Justice Assistant Secretary Eliseo Cruz, nasa proseso na ang formal application sa Witness Protection Program.
Time, the coordinates of the location. According to our police counterpart, the witness is very much secured as of today.
Go ahead, please.
Pero sabi ng ilang kongresista, dapat ay madaliin na ito para
Kapartido ko yan. Ako,
There.
mabigyan si Patidongan ng karampatang proteksyon matapos ang kanyang mga akusasyon.
Filed with respect to this case of missing sabungeros. We expect, of course, D O J to act swiftly on this because we're talking here about the safety, security of that witness and the possible invol- involvement of big personalities.
delikado na ang buhay niya. Naghihintay ba kayo na mamatay pa yan? Wala na tayong testigos. Na alam mo naman yung kalaban, talagang sobra-sobra ang yaman.
Idinawit ni Patidongan ang negosyanteng si Atong Ang at artistang si Gretchen Barretto sa pagkawala ng mga sabungero.
Mula twenty twenty-one hanggang twenty twenty-two, nasa tatlumpung sabungero ang naitalang nawawala. Pero sabi ni Patidongan, posibleng umabot sa isang daan ang mga biktima. Sinabi niya rin na itinapon ang bangkay ng mga nawawalang sabungero sa Taal Lake sa Batangas. Mula nang magsagawa ng search operation sa Taal Lake noong July ten, nakakuha ang otoridad ng four hundred one na buto as of August twenty-two. one hundred sixty-three dito ay isinailalim sa D N A testing.
Wala pa pong nag-match.
Wala pa.
Opo, doon sa mga samples na nakuha namin sa mga relatives ng mga missing sabongeros po.
Hindi naman na natest ang ibang buto dahil nag-deteriorate na. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza
Cases which originate from the
Sabong sites are using V P N.
Fernandez, NewsWatch Plus.